Castle dito sa Baguio. Ito na kami. Ayan o. Ayan. Ongoing ang development dito sa area mga pare ko. So ang pagpunta rito from the registration area, ihatid ka ng shuttle, ang bayad dito per head 150 plus 40 pesos sa parking. Ayun. Ito lang makikita mo dito pag pumunta na rito. Napakalayo yung CR, baba. At may bayad na ano, 10 per use. Walang signal doon kaya hindi ako nakapag live doon. So ito yun mga pare ko yun. Yan. Yan. Hindi pa tapos, dinidevelop pa yung area. So kahit hindi pa tapos, napapakinabangan na nila kasi maraming mga bisitang pumupunta rito. Ito at ang pinaka highest dito sa Baguio proper, na bundok. Ito yung pinaka highest, ayun sila. Yung aking bunso, ayan o. Ayan o. Yung aking panganay, yung aking misis, ayan. Nasa taas sila. Akyat na tayo dyan mga pare ko. Ayan o. Ayan, akyat tayo. Tingnan natin kung ano meron pa doon sa tuktok. Ongoing ang development mga pare ko. Talagang pinagkikitaan na nila siguro additional budget para mabuo ito.
5, 6.
Yun.
3, 5, 6. Wow, very nice.
Meron dito. Grabe yung rock formation dito. Ito, existing na rock formation. Ayan, yan, yan, yan. Ang lalaki. Galing. Made of stone. Ayan yung gate nila, oh. Grabe yung laki. Laki na steel. Meron dito. Ah. Ayan, oh. Ayan, oh, shout out kayo. Paring Dinis. Paring Francisco. Kiko, shout out. Dito na kami sa Dragon Treasure Castle ng Baguio. Ayan. Dami rin tao. Ang bayad dito mga pare ko 150 per head. Tapos 40 yung parking. Tapos ihatid ka ng shuttle dito sa ano, sa area na to. Kasi <clears throat> malayo pa yung <clears throat> parking area sa registration area dito. <clears throat> Ayan o. Akit tayo sa taas. Mami, akit ako.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Hey, let's go.
Hey, taka lang ah.
Ayun o. Meron pa pala doon. Mami, dito pala. Ang ganda rito.
Dita nga to. Tatsungdo.
Maxine.
Sinit nga.
Oh, ito naman yung
Hey, let's go, let's go. Come.
ayan o. Tinatapos, ongoing pa mga pare ko yung ano rito, construction dito. Sa Dragon Treasure Castle sa Baguio. Nasa Baguio tayo right now. Shout out sa lahat ng nanonood ng ating live. Ito. Shout out sa 7 million. Kanya 21 eh. <laughs> Ito. Wala lang. Ito, snake. Ganda, no? Ano yan? <laughs> Ayos din gumawa niyan, ah.